Tinumibo na
Buo tayo na. Semento.
Basta man kita matin. Sobrang simento.
Sobra. So yan, good morning po mga ka-M J. Sa araw na ito ay sisimulan na po natin yung paggawa sa bahay ni Kuya Omeng. Ayan po. Yan, kasama pa rin natin yung ating mga karpintero.
Hi, good morning, K M G.
Ayan. Kaya si Kuya Joel.
Good morning mga ka-M J.
Ayan. Ano masabi mo kay Ted? Maraming natutuwa sa ano, sa paggawa nila sa bahay ni Tatay Ronnie. Talagang napasabi sabi nila, matibay at maganda.
Salamat at uh, na-press niyo yung paggagawa namin. Na, na, maraming salamat din doon sa K M G na ang laging sumuporta kay Tatay Ronnie. Proud na proud si proud kami doon sa kay Tatay Ronnie dahil maalaga sa gamit at masinop din siya sa mga gamit niya, K M G.
Hmm, masinop na eh.
Maraming salamat.
Alam mo yung kay, ano, kay Ted, may ginagawa lang sa likod.
Oh.
Pero yung bahay niya, nakapadlock.
Oh.
Grabe, talagang bantay sarado.
Napaka oh.
Ayan. So ngayon po mga ka-M J, yung gagawin namin dito ay magpuputing muna. Ayan. Papatigasin muna namin bago maglagay ng poste.
Ayun siya, si Kalibot na.
Tapos nag-order na po ako ng semento.
Tawag
Gagamitin namin dito pang puting.
pangabot.
Hihintayin lang po namin. Ayan. Kami lang tatlo ngayon dito. Pero kanina nakabisita dito si Madam Lori. Ayan. May lakad na naman eh. Kaya lang yung gagawin namin mga ka-M J, yung kahoy hindi katulad kay Tatay Ronnie. Si Tatay Ronnie kasi swerte, siyempre maraming kahoy doon. Dito sa bayan may kamahalan yung kahoy. Kaya yung gagamitin namin katulad kay Nanay Antonina. Pero matibay din po mga ka-M J naman, hindi basta-basta. Ayan. Shout out sa ating dalawang karpintero dyan na masisipag. Kahit mapukpok yung daliri, tuloy pa rin. Malagari. Ne? Kahit mapukpok, malagari. Kasama yan. Walang reklamo mga ka-M J yan.
Kasama sa buhay yun.
Kasama sa buhay ang masaktan.
Sa, kasama sa Kalapantero.
So, ito pa mga ka-M J, pagdating namin dito, may sukat na yan, no? So, siguro, ibig sabihin ay yun po yung binigay ng may-ari dito ng lupa. Kaya, kung anong sukat, sinundan na po namin mga ka-M J. So, pasalamat pa rin tayo na kahit paano ay mayroong pagtatayuan si Kuya Omeng dito na hindi na siya pupunta sa malayong lugar. Siyempre, dito na po siya nasanay. May mga kilala na po siya dito. So, pumunta ako sa dating kubo ni Kuya Omeng mga ka-M J, wala po siya doon. Siguro may pinuntahan sa pinagtatrabahuhan niya. So, hihintayin lang po natin si Kuya Omeng mga ka-M J.
So dito mga ka-M J, okay naman.
Mawala. Saan?
Sa ilang dekada na rin po dito yung may-ari ng lupa ay hindi naman daw maapaw yung tubig. Pero sinigurado na rin po ni ate na hindi aabutin. Kaya magpuputing po kami. Mataas po yung mga ka-M J, oh. Oh, dito sa likod, oh. Titingnan natin. Mataas yung puting dito. Hanggang ano? Oh. Ah, lampas ng baywang ko na dito. Mataas na eh.
Oo.
Hmm. Pag mataas dito, talaga mataas na dyan.
Hmm, mataas na dito. So yan po mga ka-M J, kakabili ko lang kanina.
Bareta.
Barita.
Trin, bara rin.
Ayan. Barita. So unti-unti na pa kami bumibili din ng mga gamit para sa mga pagpapanday. E paano ko sana eh? Patalim?
Sakto lang yan.
Sakto lang.
Patarong pam may di mag.
Mabingaw ya.
Bingaw din.
Pag sobrang nipis.
Nila tambak.
Dadami. Pag tambak.
Mabato na eh.
Tambak na blanket ka.
Mabato. Ah, mabato kasi yan.
Tambak.
Dito kasi bypass. Ano? Yung mga sobra-sobra siguro dito napunta dyan.
Hmm.
Patro. So yan, buti na lang mga ka-M J. Walang ulan ngayon. Maaraw at malilim yung pwesto namin dito. Ayan o. Kaya maganda. Kahit tanghaling tapat, ayan, tuloy-tuloy pa rin sa trabaho.
Tinumibo na
Buo tayo na. Semento.
basta man kita matin. Sobrang simento. Kan
Sobra.
Tigas ah. Kay Tatay Ronnie kahit walang bar baritan eh, okay lang. Dito mo bato.
Yung maliit na barita lang ginamit.
Ginamit doon?
Ah, balik na pala.
Sa kanya.
Dito? So yan, nakakatakot. Bilis ng mga sasakyan dito. Huh?
Highway kasi.
Bypass, kaya mabibilis yung mga sasakyan.
Oo.
So ito, tatanggalin lang namin yung ano, sumobra.
Oo.
Basta pasok sa puti, pwede na yan.
Bali dose to, sir. Bali dose. Dose na simento.
So yung mga ka-M J, time check three fifteen. So kaninang umaga pa kami naghihintay dito. So ngayon lang dumating yung mga materialis natin, alas tres na. Nakakainip nung walang ginagawa, tapos sobrang init.
Tama lang ba?
Ako no, ito habang
<laughs>
Ulit eh.
So mga ka-M J, habang naglalagara dito si Kuya Joel, yan. Dito naman si Kuya Tid. Yan sa kahoy.
Parehas sabi.
So yan, grabe. Sobrang init ngayon mga ka-M J. Nakakapanibago lang kasi nasanay kami doon sa kabundukan kahit paano ay mahangin po doon at presko.
One three boy.
Lalong-lalo na po doon kay Tatay Ronnie, presko mga ka-M J. Tapos dito, ayan o, grabe, sobrang init. Tapos wala pang hangin. Kaya, diba kay Jel? Nakakapanibago na eh. Doon sa bundok presko.
Kahit mainit nung presko.
Kasi mahangin. Dito, mainit na, wala pang hangin. Kaya kahit nakaupo ka lang, talagang tagaktak pawis mo.
Kanina ano, wala tayong ginagawa, pinapawisan na tayo.
Sobrang init na eh. Oo. Kaya bukas, damihan natin yung ice.
Pare kong Jacoy.
Jacoy.
Naglalagari siya, K M G. Saka si Bayaw, tignan niyo si Bayaw, K M G. Masisipag yan, maganda lalaki. Available yan yung dalawa.
Pero bukas, order tayo pa ako. So yan na po mga ka-M J, ang aming box pang footing. Grabe mga ka-M J dito sa pagtayuan ng kubo ni Kuya Omeng. Pahirapan yung paghuhukay. Kasi matitigas yung mga semento. Yung sobra sa ginawa dito ng bypass. Ayan po.
Al? Sausing puta pare.
Yan po mga ka-M J, time check seven P M po ng gabi. Yan, kakatapos lang po namin magbuhos. So yan po, napakadilim na po ng paligid oh. Yan. Overtime. Kung dumating lang po sana agad kanina yung materyales, matapos sana namin agad. Wala. Tinapay, sweet bread. Tinapay.